Mariing tinututulan ng gobyerno ng Pilipinas ang tinatawag nitong dangerous maneuver at paggamit ng flares ng Chinese Air Force aircraft sa dinadaanan ng isang Philippine Navy plane sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ito ang unang beses na umalma ang Pilipinas sa isang insidente sa himpapawid. Madalas kasi ang girian ng dalawang bansa ay sa karagatan o sa West Philippine Sea. Nitong weekend, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na unjustified, illegal at reckless ang ikinilos ng Chinese Air Force na inilagay sa peligro ang Philippine Air Force personnel. Hirit pa ng Pangulo, hindi pa nga humuhupa ang tensyon sa karagatan, tila sa airspace naman nagkakaroon ng problema. Palaisipan din para kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kung bakit ginawa ito ng China ilang linggo lang matapos magkasundo ang dalawang bansa na pahuhupain ang tensyon sa West Philippine Sea.
We reached an understanding the other week and then mangyayari ito. So naturally, it's something we have to really uh, consider. Well, I don't know why they did it. You know, masabi ko, it certainly took us by surprise.
Kung si Defense Chief Gibo Teodoro naman ang tatanungin, inaasahan na raw nila ang mas agresibong pagkilos mula Beijing.
Ito ay continuous pattern na gagawin ng China laban sa atin. Ito ay continuous na uh, struggle for presence and for assertion of sovereign rights in the area. So you will have to expect these things to happen.
Depensa naman ng China, Pilipinas ang nanghihimasok sa kanilang teritoryo at ang paggamit ng flare at dangerous maneuver ng kanilang mga aircraft ay professional, standardized at legal. Nananatiling bukas naman sa pakikipag-usap at dialogo ang Pilipinas sa China para pahupain ang tensyon sa rehiyon, pero dapat daw magpakita ng sinseridad ang Beijing hindi lamang sa mga salita kundi pati sa mga ikinikilos nito. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.